Ang ating mga guro ang humuhubog sa kinabukasan ng ating kabataan. Sa bawat leksyon na inyong inihahanda, sa bawat batang inyong ginagabayan, at sa bawat sakripisyong inyong ginagawa, kayo ang nagsisilbing haligi ng ating edukasyon. Dahil dito, inilunsad ng DepEd Provident Fund sa pakikipagtulungan ng GSIS ang Group Personal Accident Insurance o GPAI. Isang proteksyon para sa inyo, mga teaching at non-teaching personnel ng DepEd. Sa ilalim ng insurance na ito, kayo ay saklaw ng 100,000 pesos para sa accidental death o dismemberment, hanggang 30,000 pesos para sa medical reimbursement. Kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan, makakaasa kayong may sandigan kayo. Para mag-claim, ipaalam sa GSIS ang aksidente sa loob ng 60 araw o 60 days mula sa petsa ng insidente o mag-email sa paclaims@gsis.gov.ph. Makipag-ugnayan upang malaman at kumpletuhin ang kinakailangang dokumento. Hintayin ang proseso para matanggap ang inyong benepisyo. Sa pamamagitan ng insurance na ito, ang mga guro at DepEd staff ay may kapanatagan ng loob dahil alam ninyong sa oras ng pangangailangan, kayo ay protektado ng Group Personal Accident Insurance. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DepEd Provident Fund o GSIS.